Bawal na pagkain, bawal na panoorin, bawal na gamot. Sino mang nakatikim na ng prutas na mapanganib ay bumabalik-balik dahil hinahanap-hanap matapos lamang ang isang kagat. Dahil ito ang alam nila, talagang pinakamasarap ang bawal. Lalo na ang bawal na pag-ibig. At malamang ay dito nakaugat ang dahilan kung bakit hindi-hindi nawawala ang ating pagkahumaling sa mga kwento ng mga kulasisi, ng mga nakikiapid, ng mga agawan ng kasintahan at asawa. At lahat ng sari-saring pagsusuway sa ikapitong utos ng Diyos sa Biblia. Sa punto de vista ng drama, ano nga naman ang mapapala natin sa mga usapan ng mga mag-asawang payapa ang relasyon? Ano, mga usapan kung ano ang gusto nilang ulam mamayang gabi? At kung anong panonoorin nilang sine sa weekend? Dahil alam nating lahat ng mga kwentong bumubuhay sa ating mga ugat ay nagmumula pag may dalawa o higit pa na nagtutuligsaan. Sa kabit tayo interesado. Gaya ng mga pelikula ng dekada otsenta nila Vilma at Dindo Fernando. Pero paano kung paanghangin pa natin lalo? Paano kung ang kabit ay nagkaroon din ng isa pang kabit? E di Transformers na to. Gaya ng kwento ngayon ni Angelica ng Muntinlupa, mga kapatid, yan po ang ating matutunghayan ngayong Lunes dito po sa SanaLourd. Samahan niyo po ako at tanungin kung bakit kabit.
Buti naman na tumuwi ka na, Rocky.
Oh, ano nangyari sa'yo? Galit ka ba? Kanino?
Wala ka bang aaminin sa akin?
Aaminin? Teka, teka, teka. Nalilito ako eh. Eh, ano, ano ba yung pinagsasabi mo, ha?
Sino si Lizel?
Ha? Ah, ah, ano? Ah,
Asawa mo siya, di ba?
eh, alam mo naman pala eh. Bakit ka pa nagtatanong dyan?
Nagsinungaling ka sa akin, Rocky! Ang sabi mo sa akin, wala kang sabit! Pero ano to? Ang buong akala ko, masasolo kita. Yun pala may kahati pala ako sa'yo. At ang masama pa dito, lumalabas na kabit lang ako.
Sorry, Angelica.
Sorry? Sorry lang ang sasabihin mo sa akin.
Eh, ano ba bang gusto mong gawin ko? Tumambling?
Mahal mo pa rin ba ang asawa mo?
Ay, Ano ba namang klaseng tanong yan? Kung mahal ko pa si Lisel, edi sana wala ka sa buhay ko. Kaya nga tayo nagtalan kasi ikaw ang mahal ko eh. Maniwala ka naman sa akin, Angelica.
Naghahabol ngayon ang asawa mo sa'yo. Ano nang plano mo?
Kahit na maghabol pa siya, eh, hindi na ako babalik pa sa kanya. Ikaw ang pinipili ko. Angelica, basta akong bahala sa'yo ha. Hindi ka niya masasaktan.
Hello? Sino to?
Ikaw ba to, Angelica?
Oo, bakit? Sino ka ba, ha?
Ako to, si Lisel. Ano? Kumusta naman ang kabit?
Alam mo, Lizelle, wala akong panahong makipagtalo sa'yo.
Nasaan ang konsensya mo, ha, Angelica? Paano mo nasisikmurang manira ng pamilya?
Ako na ang mahal ni Rocky. Bakit hindi mo nalang tanggapin ang katotohanan?
Mga agaw ka!
Hindi ko siya inagaw sa'yo dahil si Rocky ang kusang lumapit sa akin.
Ang sama mo! Wala kang konsensya! Itong tatandaan mo, Angelica. Hindi ko kayo titigilan. Maghahabol ako hanggang sa huli. Hindi ko hahayaang mapunta sa'yo ang asawa ko!
Eh di wag mo kaming tigilan. Hindi ako natatakot sa'yo, Lizelle. Pero kung ako sa'yo, wag mo nang sayangin pa ang oras mo sa paghahabol dahil siguradong matatalo ka lang. Wala na akong panahong makipag-usap pa sa'yo. Bye!
Ano ba yan, Angelica? Ang tagal mo naman. Kanina ba ako nagugutom, ba? Nasaan ka na ba?
Nandito na ako sa kanto. Pauwi na ako.
Ano ang binili mong mga ulam kina Tentay?
Naubos na yung pansit na pinapabili mo sa akin kaya palabok na lang ang binili ko. Bumili na rin ako ng pandesal at kape sa bakery.
Ay, sige, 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 pwede na yan. Bilisan mo na maglakad.
Oo na! Ibababa ko na to. Ay, naku naman. Para kong alila kung utusan ng lalaking yun. Buisit, nakakainis.
Angelica! Uy, mga sis! Siya yung sinasabi ko sa inyo na kabit ng asawa ko.
Ay, ito pala yung sinasabi mo sa amin? Mukhang malandi nga itong babaitang to.
Ano na naman ba ang problema mo, Lizelle? Nagsama ka pa ng dalawang baboy na bodyguard.
Aba, bruhang ito ah. Gusto mo yatang makrompal eh.
Mm-mm.
Wala akong panahon sa mga loser na katulad nyo. Diyan na nga kayo.
Ano, teka? Kami losers? Hindi ba ang mga kabit ang losers?
Yang si Lizelle ang loser. Bakit? Iniwan siya ng asawa niya para sumama sa akin. Ikaw, Lizelle, paano hindi kayo iiwan ng asawa mo? E tingnan mo nga yung itsura mo. Ang taba-taba mo na, nanlilimahid pa ang itsura mo. Ang pangit mo, Day!
Walang hiya ka? Eh kung ikaw kaya ang papangitin ko! Mga sis, tara pagtulungan natin ang malanding to!
Hmm. Hmm, sige, sige.
Ikaw ha?
Buka, ha?
Ikaw na bruha ka ha?
Ano? Ha?
Bitiwan mo ako!
Matapang ka pala.
Nasasaktan ako, aray ko! Huwag niyo ako sabunutan!
Ay, kuha ka? Sige.
Ah! Tigilan niyo ako!
Pipigilan.
Ano ba?
Tama na, ano ba?
Ano ba? Bakit niyo kami pipigilan, ha?
Babaeng to eh.
Hindi niyo ba alam kung anong pagkatao meron ng babaeng to? Kabit siya ng asawa ko!
Hmm.
Mang-aagaw! Sinira niya ang pamilya ko!
Tama. Hmm. Kanya. Kala mo eh.
Kabit ang babaeng to! Ako ang legal na asawa. Tinuturuan ko lang ng leksyon ng babaeng to!
Ah, kaya naman pala.
Nakikita mo ang reaksyon ng mga tao sa'yo, ha? Suklam na suklam sila sa'yo kasi mga agaw ka ng asawa!
Ano ba? Bitiwan niyo nga ako! Nasasaktan ako!
Ay!
Aray! Lizelle! Tama na nga! Ano ba?
Bitawan.
Alam mo, Angelica, dapat sa mga kabit na tulad mo, kinakalbo at nilulublob ang mukha sa kanal!
Ah! Lizelle! Bawal! Aray ko!
Kasi lublob pa.
Lizelle!
Lublob.
Bitawan niyo nga ako! Bitiwan niyo ang ulo ko!
Nakikita mo yung mabahong kanal na yan, ha? Diyan nababagay ang mukha mo!
Tama na!
Kanina pa umalsa ka, tapang-tapang mo ha? Babaluktot ka rin pala. Hmm, sige.
Ah, sige mga sis, tadyakan niyo ang babaeng yan habang inungudog ko ang mukha ng malanding kabit na to sa kanal!
Hmm, tama. Sige.
Yan ang bagay.
Keshi, ano?
Sige!
Ya?
Dapat lang niya sa mga kabit na tulad mo!
Oh! Pambira, anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan ang itsura mo? Eh, nasaan yung mga pagkain binili mo?
At talagang mas iniintindi mo pa yung pagkain mo kaysa sa ka-live-in mo. Ayun! Natapon at nasayang lang yung mga binili ko kasi pinagtulungan akong bugbugin ng asawa mo at ng mga kaibigan niyang baklang maton!
Ano, si Lisel? Nilusob ka niya at pinabugbog?
Mga walang hiya sila! Hindi lang nila ako binugbog! Sinipa, tinadyakan, nilublob pa ang mukha ko sa kanal!
Humanda sa akin ang asawa mo! Hindi ako papayag na hindi ako makakaganti sa ginawa niyang pananakit at pamamahiya sa akin!
Eh, wala man lang tumulong sa'yo doon?
Wala! Maraming mga tambay at mga marites sa kanto pero nung nalaman nilang kabit ako, nag-cheer pa ang mga walang hiya! Pinahiya ako ni Lizelle sa harap ng maraming tao. Rocky, ano ba? Akala ko ba gagawa ka ng paraan para tigilan na tayo ni Lizelle?
Eh, yun naman kasi ang hirap sa'yo, Angelica eh. Gusto mo, eh, ora mismo.
Punong-puno na kasi ako dyan sa asawa mo! Palagi na lang niya ako minumura at nilalait at pinapahiya. Tapos madalas pang gumawa ng eksena sa labas. Chinichismis din niya tayo sa mga kapitbahay natin. Kesyo pokpok daw ako. Eh hindi naman totoo yun. Malinis akong babae nung nakuha mo ako.
Eh,
<laughs>
hayaan mo na si Lisel. Huwag ka mag-alala. Sige, pagsasabihan ko siya.
Palagi mo na lang sinasabi yan, pero ano? Hindi natatakot sa'yo ang asawa mo. Ayoko na, Rocky! Pikon na pikon na ako!
Eh kung pikon na pikon ka na pala, eh bakit hindi ka na lang umuwi sa mga magulang mo?
Ah, akala ko ba'y paglalaban mo ko? Bakit pinapalayas mo na ako?
Malalayo ka sa gulo kung babalik ka muna pansamantala sa mga magulang mo. Ayusin ko muna ang gusto namin ng asawa ko. Huwag kang mag-alala. Dadalawin kita palagi sa inyo. At saka, sinisiguro ko na sandali lang to.
Sige, Rocky. Bukas na bukas babalik na ako sa mga magulang ko.
O anak, napapansin ko palagi ka na lang tulala dyan. Ayos ka lang ba?
Ma, nag-aalala lang po ako kay Rocky.
Bakit? Hindi pa rin ba siya nagpaparamdam sa'yo hanggang ngayon?
Opo eh. Ilang beses ko na siyang sinubukang kausapin sa phone pero palaging out of coverage. Hindi kaya nagpalit na yun ng SIM card? Ma,
Baka kinalimutan ka na ng buwisit na lalaking yon. Eh kasi naman, Angelica, nagpapakatanga ka dyan sa Rocky na yan eh. Eh may asawa ng lalaking yun. Paano mo natitiis na tawagin kang kabit? Paano mo natitiis na pangalawa ka lang sa prioridad niya? Hindi ba dapat hiwalayan mo na siya at humanap ka na lang ng ibang lalaki na walang sabit?
kung pwede lang sana, Ma. Kaso sa ngayon eh, mahal ko pa rin si Rocky.
Ay, walang kwentang lalaking yun, anak. Huwag mong aksayahin ang buhay mo sa kanya.
Bakit kaya hindi mo subukang ibaling sa iba ang atensyon mo? Para hindi yun palagi na lang si Rocky ang nasa isip mo.
Gusto niyo po akong magtaksil kay Rocky?
Eh, pagtataksil din naman yung ginagawa sa'yo ni Rocky eh. Anak, bilang nanay mo, alam ko kung anong makakabuti sa'yo. Makinig ka sa payo ko. Makakalimutan mo din ang lalaking yun kung susubukan mong ibaling sa ibang bagay ang atensyon mo. Kahit na makipagkaibigan ka lang. Ang mahalaga, hindi lang kay Rocky iikot ang mundo mo.
Aba, may nag-text. Sino kaya to? Hmm. Can you be my textmate? Hala, sino kaya to? Saan kaya niya nakuha ang number ko? Ito, may bago siyang text. Hmm. Ako si Rob. Ikaw, anong pangalan mo? Ma-replyan nga. Hmm. Ako si Angelica. Musta? Ayan, sent. Aba, may reply agad siya. Pwede ba tayong maging friends? <laughs> Oo naman. Teka, ma-replyan nga. Uh, tumatawag na agad yung mysterious textmate ko. Sasagutin ko ba kaya? Sige na nga, sagutin ko na. Uh, hello?
Hi, Angelica.
Ah, uh, oo. Rob, tama ba?
Yep, ako nga.
Nga pala, saan mo nakuha yung number ko?
Ah, uh, nagpa-load ka kasi sa tindahan ng tita ko dito sa Bangkal Road. Ako yung nag-asikaso sa'yo. Natatandaan mo ba?
Ah, oo. Natatandaan nga kita. Ah, teka, bakit mo naman ako tinext?
<laughs> Wala lang. Simula kasi nung makita kita eh, hindi na kita matanggal sa isipan ko eh. <laughs> Oo.
<laughs> Ganun?
Uh, kumusta ka naman?
Ito, ayos lang naman. Ikaw?
Mm, eto, medyo pagod sa work dito sa factory eh. Pero, alam mo, nung marinig ko yung boses mo, nawala agad ang pagod ko.
<laughs> Sus, hindi ka rin bolero, ano?
<laughs> Hmm. <laughs> Hindi, uh, okay lang ba na maging magkaibigan tayo?
Oo naman. Friendly naman akong tao eh.
Uy, thanks ah. Uh, uh, simula ngayon, palagi na kitang ite-text at tatawagan ah.
Um, kumusta ka na, Angelica?
Ito, malungkot nung una pero sumaya na ako nung tumawag.
<laughs> Yun yun eh. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Ako yung vitamin mo kada araw eh, di ba?
Hmm.
Ah, teka. Binalikan ka na ba ng asawa mo?
Hindi pa nga eh. Minsan nga napapaisip na ako na baka kinalimutan na niya ako.
Siguro nga. Kasi kung mahal ka niya, hindi ka niya iiwanan na matagal eh. Di ba? Ah, Angelica, matagal na rin naman tayo magkaibigan. Bakit hindi natin subukan na magkita?
<laughs> Ano yun? Parang meet up?
Oo! Sige na. Pumayag ka na. Gusto na rin kasi kitang ma-meet ng personal eh.
Sige Rob, payag ako.
Anak! Nandito si Rocky! Papunta na siya dyan.
Ah, Angelica,
Bakit ngayon mo lang ako pinuntahan, ha? Ang tagal ko naghintay sa'yo. Sobra mo akong pinag-alala, alam mo ba yun?
sorry. Inayos ko lang kasi yung problema ko dun sa asawa ko. Matagal din bago ko siya nakumbinsi na tigilan niya na tayo eh. Pero nagkasundo na kami ni Lisel na susuportahan ko na lang ang mga anak namin. Angelica, sorry talaga kung nawalan ako ng komunikasyon sa'yo.
Ang akala ko hindi mo na ako babalikan.
Pwede ba naman yun? Alam mo naman na mahal na mahal kita eh. Ah, siya nga pala. Mahal, magsama na ulit tayo. Huwag kang mag-alala. Hindi na manggugulo si Lisel sa atin. Nangako siya sa akin. Ano?
Kung ganun, saan na tayo titira? Sa dati pa rin ba?
Hindi. Hindi na doon. Doon na sa Santa Rosa, malapit sa pinagtatrabahuan ko.
Ang layo naman. Pero sige, sasama pa rin ako sa'yo.
Pinapangako ko sa'yo, Angelica, na babawi ako sa mga pagkukulang ko.
Pasensya ka na, Rob, kung hindi ako nakarating sa usapan natin. Dumating na kasi yung asawa ko at ito, sinama niya ako dito sa Santa Rosa.
Ayos lang. Naintindihan ko. At saka, mas malapit ang Santa Rosa kaya madali sa atin na magkita tayong dalawa.
Bakit ganon, Rob? Bakit parang hindi na ako masaya na binalikan pa ako ni Rocky?
Hmm, siguro, napuno ka na kaya ganun. Matagal ka kasi niyang pinaghintay. Kaya, ay, di bale na. Uh, ano, Angelica? Ituloy pa rin natin yung meetup natin, ha?
Oo naman. Pero maghahanap lang ako ng tiyempo. Baka kasi magselos ang asawa ko kahit na wala tayong ginagawang masama.
Ay, tama, tama. Basta, text-text na lang tayo na update sa meetup natin, ha? Hihintayin kong pagkikita natin, Angelica.
<laughs> Salamat, Rob.
Hoy, Angelica! Kumakain ka pa ba?
Uh, oo.
Meron bang kumakain na nagsiselfone? Pambira, bitiwan mo naman yan.
Sandali lang, di pa ako tapos.
Sino ba yung mini-message mo dyan? Bakit parang mas mahalaga pa yata yan kaysa sa pagkain natin?
Kaibigan ko lang to, matatapos na ako.
Akin na nga muna yung cellphone mo.
Ito na, tapos na ako.
Akin na sabi. Isa. Dalawa. Tatlo. Hindi bibigay sa akin yan? Gusto mong sirain ko yan sa harap mo, ha?
O, yan ang cellphone ko. Init ng ulo mo.
Eh, paano hindi magiinit ang ulo ko, eh? Napapabayaan mo ng obligasyon mo sa akin dahil dyan sa kaka-cellphone mo.
Anong obligasyon ba yung pinagsasasabi mo dyan?
Dahil dito sa lintik na cellphone na to, napapabayaan mo na yung trabaho mo dito sa bahay. Hindi ka na naglilinis, nagluluto, naglalaba. Aba, hindi sa inaalila kita dito pero Angelica naman. Nagtrabaho na nga ako para sa ikabubuhay natin eh. Tapos sa akin mo pa iaasa mga gawain bahay? Aba.
Okay na, okay na. Okay na. Pasensya ka na, Rocky. Huwag ka nang magalit. Hindi na mauulit.
O siya, sige. Kumain na tayo. <clears throat> Siya nga pala. Ginugulo ka pa ba rin ba ni Lisel?
Hindi na.
Alam mo, pinagsabihan ko kasi na kapag sinaktan ka pa niya, eh, ipapaubos ko sa angkan ko ang pamilya niya.
Grabe ka naman. Magagawa mo yun?
<laughs> Kilala mo ang angkan ko, Angelica. Wala kaming kinatatakutan at sinasanto.
Kaya pala mahigit sa kalahati ng angkan mo mga pulis o hindi kaya sundalo.
Kaya nga, huwag ka nang mag-alala pa sa asawa ko. Nangako naman ako sa kanya na susustentuhan ko pa rin ang mga anak namin basta huwag lang siya manggugulo sa atin.
Mabuti naman kung ganun.
At teka, siya nga pala.
Sino si ano? Si Rob?
Ha? Ah, ah, ano? Kaibigan ko sa Facebook. Bakit mo naitanong?
Eh, wala lang. Kasi nung nag-browse ako ng Facebook, eh, nakita ko nag-comment siya sa picture mo. Pansin ko lahat yata ng mga pinopost mo sa Facebook, eh, nilalike tapos nagko-comment siya.
Hayaan mo na yon. Wala naman siyang ginagawang masama.
Sabi mo yan. Pagkakatiwalaan kita.
Teka, bakit ganyan ang tono ng pananalita mo? Iniisip mo ba na baka may relasyon kami ng Rob na yon?
Psst, wala akong iniisip na ganon. At saka, katulad ng sinabi ko, may tiwala ako sa'yo. Alam kong hindi mo ako ipagpapalit sa kahit sinong lalaki. Diba?
Oo naman. Mahal kita eh. Rocky.
Oh, ang aga-aga eh, aalis ka na. Saan pupunta? At bakit bihis na bihis ka yata?
Ah, eh, ano kasi eh. Um, pupunta sana ako kina Ami. Pwede ba?
Ah, uh, oo naman. Pero umuwi ka kaagad, ha?
Nasaan na kaya si Rob? Excited na akong makita siya.
Angelica!
Oh, Rob!
Angelica! <laughs>
<laughs> Ang aga mo ah.
Oh, siyempre. Excited ako makita ka eh. Grabe. Mas maganda ka pala sa personal, Angelica.
Sus, binubola mo pa ako.
Hindi, hindi bola yan. Totoo yun. Ay, teka. May ako. Kamusta na kayo ng asawa mo?
Ah, eto, ayos lang.
Hmm. Pero bakit malungkot ka? Bakit? Ayaw mo na ba sa asawa mo?
Hindi naman sa ayaw ko pero ewan ko ba?
Hindi kaya nawawalan ka na ng pagmamahal sa asawa mo?
Huwag na natin siyang pag-usapan.
Angelica, kung hindi ka na masaya, pwede ka namang humiwalay sa kanya eh. Hindi naman kayo kasal. Wala rin kayong anak. Alam mo, Angelica, deserve mong maging masaya. Hmm? Tumingin ka sa akin. Kung hindi ka masaya sa asawa mo, nandito lang ako.
Ha?
Magkaibigan tayo, di ba? Kaya, sisiguruhin ko, mapapasaya kita sa tuwing magkasama tayo.